Hello guys,
Welcome to my ano.
to my vlog. And let's eat. <laughs> Mukbang na pa ni hapon.
Mapait, sir.
Mm, no.
<laughs> Ah, ni hapon na guys.
Mm.
Sila yung
Rice kayo mag-rice.
Naman, namin ang gulay.
Oh. Wow. Ang isa diet.
Mamak man ah.
Oh.
Mamakman man.
Oo, ampalaya.
Wow.
Paborito. <laughs> Ampalaya.
Ah.
Ampalaya. Sige na, love.
Gulay sa ta guys, gulay.
Bye-bye. I love you.
Oh. Pakbet guys, pakbet. Na, pakbet. Yummy pakbet guys. <laughs> Oh, yummy tummy daw.
Yummy tummy!
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
Sarap ng gulay, guys.
Hindi ko mapait.
Mm.
Mapagana, guys.
Pampagana.
Oh my God. Green green pa ang ang okra kag ang
Kain ni guys, kain. Wow, sinamak.
Ah. Oh.
green green pa ang
Mmm. Yummy ah.
Best, the best.
oh my God.
Pakbet lang sudan guys ah.
Mm.
With mix isda. Pritong isda.
May konting pagmamahal na halo.
Mm, and then bagoong.
Hala ka. Ang
At saka may kunting pagmamahal.
ano, naglangoy talaga siya.
Mm.
<laughs> Sabaw. Ang sabaw.
Ay, the best ganyan ko kanon. <laughs>
Grabe ka mo magkaon ba do? Tama na niya ako na.
No.
Singko lang kanon ko.
Walang na imukin?
Singko lang.
Singko ang rice mo?
Hmm.
<laughs>
Mm.
Nuya ko sa inyo.
Trip na akong kaon, no? Mukbang tagulay.
Ah. Wapo.
<laughs> Yummy ba?
Namit ang
<laughs> mm.
Namit ba?
Mm, it's a prank!
Namit, namit.
<laughs> mm.
Oo, gid sir ah. Ay, last part na sa akon, baka tulok na ako.
Mm. Ako na.
Hmm.
Guys, rice with ano,
Mm.
namit pa. Mukbang.
Mm.
Mm.
Mm. Oh.
May coconut ito ba?
Dito niyo.
Lasado mo gani.
May matira niyo ba? Tirahin ko na to. Kala ko na ito ba?
Lagi.
Dabay sa maluto basta gulay sana.
Lagi.
With meat.
Of course.
Kunting pagmamahal labi na.
Mm. With love.
Mm, namit pa. Mm.
Ito talaga ang mga secret ingredients.
Namak pa rin halang-halang.
Ah, pang magat na ito naman. <clears throat> Pampagana yung kaon ba? Tama na ko ah.
Ah! Dungan na sir ba?
Oo. Ako.
Maka-pressure sir kung diet na sila.
Hello guys.
Bahala sila da kay pagkaron sa gabi maguragok na sila kay gutom sila.
Gani.
Hello guys.
Welcome to my ano.
To my vlog. And let's eat. <laughs>
Gulay oh, sayang yung gulay oh. Ano? Gulay, say gulay-gulay lang ko ah. Mm. Mm.
Ay, na. The best gulay mo, Jill ba?
Gulay lang ko, gulay lang ko. Mm. Uy!
Hello, police station. Norope Police Station.
<laughs>
Shout out sa mga police sa Norope, <laughs> dira.
Hindi ko alam.
Mm.
Hindi ko alam.
Ah.
Ah, solbad.
Hmm?
Ba?
Grabe. Solve na naman ang panihapon.
Lagi.
Nga gintawag siya nga panihapon nga gabi man subong.
Ambot?
<laughs> Mapanyaga gani.
Ha?
Panunto ah.
Oh.
Ngani.
Panin.
Kung buntag anay, ngano
Lagi.
Mahaw.
pamahaw?
Hala, hala.
Paniudto, panihapon.
Sir.